Mag-set up ng solar sa kanilang bahay para makatipid sa kuryente na magagamit nyo yung mga appliances nyo at meron kayong ilaw sa buong magdamag na hindi na kayo gagamit ng kuryente na sa murang halaga lang. Magagamit mo yung mga appliances mo tulad ng electric fan, TV, kahit na ano appliances basta 220, at pwede ka pa magsaksak dyan ng mga charger na isabay mo dyan at pwede ka rin gumamit ng ilaw. Ang laki na matitipid mo sa kuryente kahit magbukas ka pa ng ilaw sa buong magdamag at gumamit ka pa ng mga appliances mo na solar lang ang gamit mo. Sobrang dali lang i-set up at assemble, plug and play lang lahat. Kung may plano ka o gusto mo magsimula o baguhan ka pa lang sa pagsiset up ng solar panel sa inyong bahay, ito yung pinakamurang set package ng solar panel. Sa halagang 835 pesos, may kasama siyang solar charge controller na 30 amperes. Meron siyang kasamang isang 400 watts na solar panel na ganito kalaki. At may kasama pa siyang power inverter para magamit niyo yung mga 220 volts na appliances nyo. At sobrang dali niya lang i-set up. Lagay muna natin sa arawan yung solar panel natin at subukan muna natin lagyan ng ilaw. Tignan natin kung gaano kalakas humarbest ng kuryente yung panel natin. Ang lakas nga, napailaw niya kagad yung mga LED lights natin. Yung wire ng solar panel nyo, isaksak nyo rito sa may solar charge controller sa may gilid sa kaliwa. May guide naman siya, may marka naman kung saan nyo ilalagay. At ito naman dalawang wire niya, saksak nyo sa gitna para sa 12 volts na battery nyo. Negative positive lang naman yan. Yung pula positive, yung black sa negative. Yung dalawang wire na yan, itap nyo na sa battery na gagamitin nyo. Pwedeng baterya ng motor na 12 volts o battery ng sasakyan. Pwede siya 12 volts to 24 volts. Ayan, makikita nyo, sobrang lakas mag-harvest nung solar panel natin. Umaabot siya ng 13.2. At meron pang dalawang bakante sa may solar controller natin na saksakan. Diyan kayo maglilinya o magsasaksak sa mga ilaw na gagamitin nyo sa buong magdamag. Kung gusto nyo naman mapagana yung mga appliances nyo na 220 volts tulad nitong electric fan, gamitin nyo na yung power inverter na itatap nyo lang sa battery at doon nyo isasaksak. Ayan, katulad niya, mapagana natin yung electric fan at kaya niya pa kahit i-number 3 nyo yan. Napapagana nyo yung mga appliances nyo at meron kayong ilaw sa buong magdamag na solar lang ang gamit nyo na hindi kayo gumagamit ng kuryente. Kaya kung gusto mo mag-set up ng solar panel sa inyong bahay, click mo na yung yellow basket, bili mo na yan sa halagang 835 pesos na lang. Habang mura pa at marami pang stock, bumili ka na. Nakatipid ka na sa kuryente. In case of emergency, nag-blackout na wala ng kuryente, ikaw may magagamit.
Solar charge controller, click my yellow basket for order, 835 pesos.